Dami.
Alin, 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 alin.
Dami.
May challenge ako sa inyong dalawa.
Ano?
Ano?
Kapag ka, kapag ka nasagot niyo ng ano, ten second, meron kayo tig sampu sa akin.
Sige, sampu.
Di ba, di ba nag-aaral kayo?
Yes.
Ilang grade ka?
Saan? School?
Ikaw, oo.
Four.
Ikaw, ikaw.
Six.
Six ka na. So, ah, ang tanong ko sa inyo,
Takbo na ko. Wait lang, wait.
ilang letra ang alphabet ng Tagalog? One, two, <laughs> three, four, five,
Wait lang. Ay, eight. Eight.
six, seven, eight, Oh my God!
Twenty-two. Twenty-eight.
Wow! Eight,
Twenty-eight. Twenty-two.
nine.